O, di ba napakabongga? Ito nga ang ating portable mini printer mga K Z Mars. Bukod nga sa cute ito, napaka-aesthetic pa mga K Z Mars. Meron tayong power button. Syempre yung paglalabasan ng papel o yung ating pinaka-printer. Ang kagandahan dito mga K Z Mars, thermal paper yan. So no need for more more ink. Eh di napakabongga nga nito, di ba? At hindi mo kailangan bumili ng napakaraming battery mga K Z Mars dahil di-charge na ito. Kaya naman super excited ang Kuys Jhay nyo gamitin itong portable mini printer. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go! Napakadali nga lang nitong gamitin mga Kuys at Mars dahil may ida-download lang tayong application at after nun bubuksan natin para i-connect itong device na ito mga K Z at Mars. At yun na! Pwede ka nang mag-only print hanggang meron kang thermal paper mga K Z at Mars. Kaya naman mga K Z at Mars, i-check na nga ang iyong yellow basket at i-check out na ito. Itong picture nga na ito ang napili ni Kuys Jhay na ipiprint para sa ating sample. In three, two, one, ipiprint na yan. I-click mo nga lang yung print na nakalagay dyan sa iyong phone mga K Z at Mars at kusa nang lalabas ang iyong picture. Voila!